Ay! Grabe naman.
May kasamang buntis.
Gising na po lahat. Ang Disney Princess na lang po ang hindi pa.
Ayoko na.
Nakaratay na po siya.
Ayoko na.
Ano?
Pabayaan niyo na ako.
Okay, gigisingin ko na ang person, ang Disney Princess. Tanghali na kasi. Ang Disney Princess eh.
Putang ina nito. Kasi ano mo.
Mas maganda sa'yo?
Sabi niya ano. Yes! Sabi eh. Puro ba?
Lagi na lang ako kakaganito.
Oo ba eh. Takot ako.
Lagi na lang ako ganito. Di baba. Di baba. Puro baba. Buti na lang ang mga friendly ko dito.
Ay, sabi ka dyan para mag-picture sa bato yan.
Ano, maglalakad na lang ako. Malapit. Convoy yan.
Pogi, sige na.
Senenen. Ay! Grabe naman.
May kasamang buntis. Morning sickness to.
Grabe naman. Oh. <laughs> Kailangan po namin i-exercise yung buntis.
Sabi pictorial.
<laughs> Kaya nga.
Tutorial muna bago dito.
Uy, grabe naman kasi to. Instant trekking nga ang mga person.
Sure ba tayo dito?
Ha? Tabi-tabi po.
Sure ba tayo dito?
Eh, ito ba ang ano talaga?
Hindi ko alam. Ah, mamaya may toll gate to ah. Tapos hindi naman pala tayo sa... Naligaw na tayo sa bundok.
Tabi po.
Turista rin po ako.
Dito na ba yun?
<laughs> Ken, turista din po ako.
<laughs> Mukha ba? Ito, meron na.
Sabi 10 minutes.
Hindi pa 10 minutes hindi pa kasama yung pagligaw.
Para isang oras ata.
Girl!
Ano po?
Tatawid pa tayo doon?
Oo.
Ah, diba? Ang tao.
Sir, malayo pa po tayo, sir.
Tumigil ng mga tao, girl.
Sir, malayo pa po tayo, sir.
Hindi ko alam.
Sir. Malayo pa po, sir.
Wala. Uy! Hindi ko na alam. <laughs>
Sir, nagtatanong po kami, sir. Napakasuplado ng tour guide natin. Ayaw sumagot.
Sabi po. Papasok pa tayo?
Oo, bilis na.
Pag ito wala pa. Balik na.
Malayo pa naman kasi. Footfalls talaga, malayo pa.
Mauna ka kaya? Oh, wala na mga... Oh. Tatawid tayo dun. Girl. Teka lang.
Ano sila?
Ha? Huwag na, ka na. Balik na. Baka kailangan talaga ng tour guide dito.
Oo.
Shh, balik na. Picturean kita doon, Tete, oh.
Mag-picture na lang tayo dito.
Oo. Mhm. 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 Huwag mong hawiin yung ano.
Ano? Ano ba? Mauna ka nga. Pati sa paglalakad pa rin natatakot ni Marie.
<laughs> Ikaw, Bin, kamusta ang ano, pakiramdam ng nakarating dito sa pinagmamalaking falls?
Pagod.
Eh, parang lahat na lang ng review nila, puro pagod ah. At ikaw, ang Disney Princess.
Sobrang ganda, grabe.
Oh, yan. Okay. <laughs> Yan dapat yung sabi.
Sabi mo dun sa aso.
Oh, takot na takot na.
Sige, kagatin mo ako. Sige, nakabidyo ka. Sisikat ka, putang ina mo.
Huwag ka sumigaw.
Boy, take a chance when you let me ride. I could be the best thing in your life.
Hindi, sabayan mo pagtalon, sabayan mo pagtalon. Para hindi ka malunod.
Ang dikya at ang nadikya. <laughs> Flex mo naman ang nadikya mong braso.
May mahal ang iba, baliw na baliw ako sa'yo. Hanggang kailan ako magtitiis? O bakit na ba? Mahal kita.
Uy, uy, uy.
Nang
Pwede na kasi silicone tape ka? Uy!
Uy!
Uy! Uy! Uy! Uy!
Kanal.
Okay. Uy! Uy! Uy!
Baliw.
<laughs> Uy! <laughs> Habulin kita! Habulin kita!
Patagay na ako.
May badyaw.
Naghilamos eh, ininom pa.
Kaya nga.
Tanga, hindi ako minom! Hindi ako minom doon!
Fresh daw.
Bawal mag-joke.
<laughs> Hindi
Hindi ako minom.
Bawal mag-joke.
talaga ako minom.
Nauuhaw, naliligaw, naliligaw.
Last video bago ang insidente.
Hindi po ako.
Ikaw ba? <laughs> Ay, tigmang makay.
Oo. Kaya ako nag-post. Kaya ako ano eh, kaya may panggis ako.
Ikaw ba? Ikaw ba?
Pinenta talaga sa palengke ng mga Muslim.
Ito po ang insidente bago nangyari ang krimen.
Bin, sa'yo to, Bin.
Ilahad mo, Bin, ang nangyari. <laughs> Ilahad mo dito ang nangyari.
Pero yung wire na
Kanina ka pa. Kanina ka pa nilalangaw.
Oh, hindi langaw yun.
Ikaw ba? <laughs>
Kulay pula.
tinuturo na namin. Dito banda naamoy ko dito banda.
Ayun oh, may putakte oh.
Ha?
Let's take a drive, take a
Oy, basta pag may itim.
Ken lumalabas.
Mag-change outfit nga. Okay ka ba?
Nabagalan lang ako.
Ay, hindi. Tatanggalin ko to. Baliw.
Wala pag yung nanay mo, sakit na ng katawan.
<laughs> Yung nanay ko, kakulay na ng bato. <laughs>
Oo nga, ano? Siya na lang pagpicture natin.
Ay, ayan, mababa na yan.
Hindi, siya na lang pagpicture natin.
Baby, let's take a drive, take a
Top over. Ubus, hindi pa ubos yan, Chi.
Akala ko kung sinasabi niyang pangit si
Ate, magkano po tayo, ano?
Ito ba bibili? 75, 1 kilo.
<laughs> Ano minsan pala, miss yung customer niya nagpe-presyo doon.
<laughs> Desisyon. 50 na lang kung bibili ka, sir.
<laughs> Kunin mo na.
Kunin mo na, sir, pauwi na ako eh.
Kinenta namin.
Pag-aaway eh. <laughs>
Hindi, kinompute ko kasi yon.
Kinenta namin 180. Eh pero,
Naaway eh.
Eh, sabi ko, ay, wala akong choice.
Okay. Sa pula, sa puti.
Oh, ano?
Ilang years hulugan?
Pula o sa itim?
3.
Sa itim o sa itim o sa itim?
Ay, yung kwento, yung kinuha naman namin.
<laughs>
Yung dapat, ano, 2 years lang.
Ah, yun sa akin, 3. Tapos kinompute ko, tang, ina, parang nakabili na ulit ako ng isa.
Kaya,
Bigay ko sana sa'yo.
<laughs>
Na yung ilog eh.
Third stop. Ginabi na. Minadaling araw na.
Fifth stop.
Fourth stop.
Ay, fourth pa lang.
Ay, fourth. Baliw.
Ilan pa kulang?
Fourth stop.
6 pa.
<laughs> Ay, ano ka?
<laughs>
Fourth stop. Ay, basta. Ito ako. Basang-basa sa ulan. Walang masisilo. Gutom o pagod?
Same.
<laughs>
Michelle.
Fifth stop. Fifth stop. Ano naman? Gutom yan.
Isipin mo. Tatlong oras.
Nakapass forward na.
Tatlong oras po.
Kaya nga, tinagal natin eh.
Goya.
Stop over number 6. Number 6.
Ayoko.
Ito. Sige.
Kumalikot ha.
Opo.
Puro lubak.
Opo.
Galaw-galaw ka na naman dyan.
<laughs> Patay pa.
Abo, tingnan mo magbibideo ko.
Kaya nga.